Ang libingan kung saan inilagay si Jesus ay hindi sa kanya. Minsan, ang pinakamaimpluwensyang mga tao sa kasaysayan ay hindi ang mga sumigaw ng pinakamalakas, ngunit ang mga kumilos sa katahimikan. Si Jose ng Arimatea ay isa sa mga lalaking ito. Mayaman, maimpluwensyang at isang iginagalang na miyembro ng Sanhedrin, namuhay siya sa ilalim ng mapagbantay na mga mata ng iba. Gayunpaman, ang kanyang tunay na katapatan ay lingid sa mga mata ng mundo. Nang ang lahat ay tumalikod kay Jesus, natagpuan ni Joseph ang kanyang sarili na nahaharap sa isang pagpipilian na maaaring magdulot sa kanya ng lahat, ang kanyang katayuan sa lipunan, ang kanyang kaligtasan, ang kanyang mismong buhay. Sa dilim ng gabi ay ginawa niya ang walang sino mang may lakas ng loob na gawin, ngunit ang kanyang kwento ay mayroong isang twist na maaaring hamunin ang lahat ng iniisip natin na alam natin tungkol sa katapangan at pagtanggi. Ito ang biblikal na kwento ni Jose ng Arimatea at ang makapangyarihang mga aral na matututuhan natin sa kanyang buhay. Ang Jerusalem ay nahawakan ng tensyon. Ang mga punong saserdote ay nagbulong-bulungan sa isa't isa, ang mga bantay sa templo ay nagmamadaling lumibot, at sa loob ng Sanhedrin, ang pinakamataas na konseho ng autoridad ng relihiyon ng mga Hudyo, ay nakaupo ang isang lalaking nahahati sa pagitan ng tungkulin at pananampalataya. Ang kanyang pangalan ay Jose ng Arimatea. Maliit na binanggit, ngunit naaalala sa apat na ebanghelyo. Siya ay hindi isang mangangaral ni isang propeta, kundi isang tagapayo, isang miyembro ng Sanhedrin. Binabanggit siya ng kasulatan ng maikli ngunit napakalalim. Sa Lucas twenty-three fifteen, inilarawan siya bilang isang mabuti at matuwid na tao na naging bahagi ng konseho. Sa Mateo twenty-seven twenty-seven, binanggit siya bilang isang taong mayaman sa Arimatea at isang alagad ni Jesus. Ipinakilala siya sa Marcos fifteen forty-three bilang isang iginagalang na miyembro ng konseho na naghihintay din sa kaharian ng Diyos. Inilalarawan siya ng Juan nineteen thirty-eight bilang isang alagad ni Jesus, ngunit lihim dahil sa takot sa mga Hudyo. Si Jose ay nagmula sa Arimatea, isang tahimik na bayan sa mga burol ng Judean na kilala sa mga iskolar at balumbon nito, hindi sa mga pag-aalsa. Nabuhay siyang may pag-asa sa katuparan ng mga pangako ng Diyos. Hindi siya rebelde. Hindi siya naghahanap ng palakpakan. Ngunit natakot siya sa Panginoon. Nang magplano ang mga pinuno ng Sanhedrin laban kay Jesus, hindi pumayag si Jose.
Nakatala ang Lucas twenty-three fifty-one. May isang lalaking nagngangalang Jose, isang miyembro ng konseho, isang mabuti at matuwid na tao na hindi sumang-ayon sa kanilang plano at pagkilos. Siya ay mula sa Arimatea sa Judea at siya rin ay naghihintay sa kaharian ng Diyos. Sa kabila ng paniniwala kay Jesus, inilihim niya ang kanyang pananampalataya. Gayunpaman, may gumagalaw sa loob niya. Narinig ni Jose ang tungkol kay Jesus. Marahil ay nakita pa nga siya kasama ng mga pulutong nakinig sa kanyang mga turo. Habang inakusahan ng mga pinuno si Jesus ng kalapastanganan, wala siyang nakitang kasalanan sa Panginoon. Gayunpaman, walang record ng pagharap niya sa iba pang mga pinuno. Walang debate, walang speech. Ang kanyang pananahimik, gayunpaman, ay hindi pagsang-ayon. Ito ay isang paraan upang mabuhay. Ito ay hindi kaduwagan, ngunit pagiging maingat. Napagpasyahan na ng mga Hudyo ang sino mang hayagang magpahayag na si Jesus ang Kristo ay itataboy sa sinagoga, Juan nine twenty-two. Sa sandaling iyon, mayroon pa ring mawawala kay Joseph, ang kanyang posisyon, ang kanyang prestihiyo, ang kanyang kayamanan. Ang hayagang pagsuporta kay Jesus ay nangangahulugan ng pagiging itinataboy. Marahil ay pinapatay pa nga. Kaya naghintay siya, hindi nang walang pakialam, kundi may pag-asa. Alam niya ang mga isinulat ng mga propeta. Alam niya ang sinabi ni Isaias, siya ay hinamak at itinakwil ng mga tao. Siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Sa kanyang kamatayan ay ibinilang siyang kasama ng masama, ngunit sa kanyang libingan ay kasama siya ng mayaman. Isaias fifty-three three nine. Kahit na hindi niya lubos na nauunawaan, malapit nang masaksihan ni Joseph ang katuparan ng mga salitang ito. Ang lalaking sinundan niya ng tahimik ay naglakad patungo sa krus. Sa lalong madaling panahon, kailangan ng isang tao na magbigay ng libingan at si Joseph lamang ang may bagong libingan na inukit sa bato. Nanatili siyang tahimik hanggang sa sandali ng pagpapako sa krus. Ang langit na dating maaliwalas ay nagdilim sa isang supernatural na paraan. Nayanig ang lupa, nahati ang mga bato at ang tabing ng templo, ang makapal na tabing na naghihiwalay sa tao sa Diyos, ay napunit mula sa itaas hanggang sa ibaba. Pagkatapos ay sinabi ni Jesus, naganap na, one nine thirty, at ibinigay niya ang kaniyang espiritu. Ang Romanong senturyon na nakasanayan sa pagbitay ay nagulat at nagsabi, tunay na ang taong ito ay ang anak ng Diyos. Marcos fifteen thirty-nine. Habang nakabitin ang katawan ni Jesus sa krus, tinanggihan ng mundo, nadama ni Jose ng Arimatea ang bigat ng pagtawag, hindi na niya kayang itago.
Dumating na ang oras para magpasya. Itataya mo ba ang lahat para parangalan ang ipinako na hari? Ano ang gagawin niya sa katawan ng pinaniniwalaan niyang anak ng Diyos? At pagkatapos ay dumating ang hapon ng paghahanda para sa Sabat. Si Jose, isang marangal na tagapayo na naghihintay sa kaharian ng Diyos, ay buong tapang na pumunta kay Pilato at hiningi ang katawan ni Jesus. Marcos Pisa forty-two forty-three. Malapit na ang Sabado, ang araw ay lumulubog na, at ang katawan ni Jesus ay nanatiling nakabitin sa krus. Karaniwan, ang mga kriminal na ipinako sa krus ay iniiwan na nakahantad sa loob ng ilang araw, ngunit dahil ito ay bisperas ng Sabat, isang banal na araw para sa mga Hudyo, hiniling ng mga pinuno ng relihiyon kay Pilato na alisin ang mga katawan upang mapabilis ang pagkamatay ng mga ipinako sa krus. Hiniling nila na baliin ang kanilang mga binti. Pagkatapos ay binali ng mga sundalo ang mga binti ng unang lalaking ipinako sa krus sa tabi ni Jesus, at pagkatapos ay ginawa rin nila ang pangalawa. Ngunit nang lumapit sila kay Jesus at napagtanto na siya ay patay na, hindi nila binali ang kanyang mga paa, kaya natupad ang propesiya na wala sa kanyang mga buto ang mababali. one nineteen thirty-one twenty-three. Noon dumating ang mapagpasyang sandali sa buhay ni Jose ng Arimatea. Ang parehong tao na dating takot sa mga Hudyo ay lumabas na ngayon sa mga anino at lumakad patungo sa palasyo ni Pilato, hayagang hiningi ang katawan ni Jesus. Ang pagkilos na ito ay hindi maliit. Ito ay matapang, mapanganib, at maaaring magdulot ng malaking halaga sa kanya. Nagulat pa nga si Pilato nang malaman niyang patay na si Jesus. Ngunit pagkatapos kumpirmahin sa senturyon, pinahintulutan niya si Jose na kunin ang bangkay. Hindi nag-iisa si Joseph. Kasama niya si Nicodemo, ang dating dumalaw kay Jesus sa gabi. Nagdala si Nicodemus ng pinaghalong mira at aloe, mga seventy-five pounds, isang malaking halaga. Sama-sama nilang binalot ang katawan ni Jesus ng mga telang lino na may mga pabango, gaya ng kaugalian ng mga Hudyo kapag naglilibing ng isang tao. Juan nineteen thirty-nine to forty. Si Joseph ay may bagong libingan na pinutol sa bato sa malapit na hardin. Doon nila inilagay ang bangkay ni Jesus. Pagkatapos ay iginulong niya ang isang malaking bato sa pasukan at umalis. Mateo twenty-seven six.
Sa sandaling iyon, nagawa na niya ang walang ibang miyembro ng konseho na may lakas ng loob na gawin. Pinarangalan niya ang katawan ng Panginoon ng may dignidad at paggalang. Tinupad din niya ang kasulatan gaya ng sinabi sa Isaiah fifty-three nine, siya ay inilibing kasama ng mayayaman sa kanyang kamatayan. Kinabukasan ay hindi pa rin mapakali ang mga punong saserdote. Naalala nila ang mga salita ni Jesus, "Pagkatapos ng tatlong araw ay muling babangon ako." Hindi sila naniniwala na mangyayari talaga ito, ngunit natakot sila na baka nakawin ng mga alagad ang katawan at ikalat ang ideyang ito. Kaya't pumunta sila kay Pilato at sinabi, "Iutos mong bantayan ang libingan hanggang sa ikatlong araw. Kung hindi, maaaring dumating ang kanyang mga alagad at nakawin ang kanyang katawan at sabihin sa mga tao na siya ay muling nabuhay. Ang huling panlilinlang na ito ay magiging mas masahol pa kaysa sa una." Sumagot si Pilato, "Kumuha kayo ng mga bantay. Gawin ninyong ligtas ang libingan sa abot ng inyong makakaya." Pagkatapos ay pumunta sila at tinatakan ng bato ng opisyal na selyo at naglagay ng mga kawal upang bantayan ang lugar. Mateo twenty-seven, sixty-four, six six six. Ang libingan na inialay ni Jose para parangalan ng Panginoon ay nasa ilalim na ngayon ng proteksyon ng Imperyo ng Roma. Wala nang sinabi pa si Jose sa bagay na iyon. Nagawa na niya ang kanyang misyon. Ipinahayag niya sa publiko ang kanyang katapatan kay Kristo sa pamamagitan ng paghingi ng katawan, paghahanda ng mga pampalasa, pagbabalot sa katawan ng mga tela, at paglilibing dito. Siya ay lumabas mula sa hindi nagpapakilala at ipinagpalagay ang kanyang pananampalataya sa harap ng lahat. Mula sa puntong ito, tahimik ang kasulatan tungkol kay Jose ng Arimatea. Wala nang nalalaman tungkol sa kanyang mga hakbang o mga salita. Ngunit ang inihandog niya, ang libingan na iyon, ay malapit ng maging tanawin ng isang himala na hindi mapipigilan ng anumang bato, bantay, tatak o autoridad sa lupa. At nangyari, nagkaroon ng malakas na lindol. Isang anghel ng Panginoon ang bumaba mula sa langit at iginulong pabalik ang bato at umupo doon, Mateo twenty-eight two. Pagkatapos ay sinabi niya sa mga babae na pumunta sa libingan, "Huwag kayong matakot. Alam kong hinahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus. Wala siya rito na buhay na mag-uli gaya ng sinabi niya. Halina at tingnan ninyo ang lugar kung saan siya inilagay."
Mateo twenty-eight seven six. Wala nang laman ang libingan ni Joseph. Buhay ang lalaking inilibing niya. At bawat taong naroroon, mga sundalo, pari, mga disipulo, ay kailangang harapin ang katotohanan ito. Nang bumalik sa lungsod ang ilang bantay at sinabi sa mga punong saserdote ang nangyari, hindi nila itinanggi ang ulat. Sa halip, nagtipon sila sa mga matatanda at gumawa ng isang plano. Binigyan nila ang mga kawal ng malaking halaga at sinabi sa kanila, "Sabihin ninyo sa kanya na ang mga alagad ay dumating sa gabi at ninakaw ang bangkay habang kayo ay natutulog." Tinanggap ng mga kawal ang suhol at ikinalat ang kasinungalingan na lumaganap sa mga Hudyo hanggang ngayon. Mateo twenty-eight, two fifteen. Ito ay isang binalak na kasinungalingan na sinuportahan ng panunuhol, isang pagtatangkang itago ang katotohanan. Ngunit alam natin, ang ating tagapagligtas ay nabuhay na mag-uli. Dinaig niya ang kamatayan at dinala tayo ng kaligtasan. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Juan three sixteen. Ang kwento ni Jose ng Arimatea ay nag-aalok sa atin ng malalim na mga turo na patuloy na lubhang nauugnay ngayon. Kabilang sa mga pangunahing aral, maaari nating i-highlight ang kahalagahan ng paninindigan para sa kung ano ang tama kahit na nangangahulugan ito ng pagbabayad ng mataas na presyo. Ipinakita ni Joseph ang tunay na lakas ng loob sa paghingi ng katawan ni Jesus. Kahit alam niya na ang kilos na ito ay maaaring ikompromiso ang kanyang reputasyon, ang kanyang posisyon sa lipunan at maging ang kanyang personal na kaligtasan. Itinuro niya sa atin na ang tunay na integridad ay nahahayag lalo na sa mahihirap na panahon kapag ang pagpili sa tamang landas ay nangangailangan ng sakripisyo. Ang iyong saloobin ay nagpapatunay na hindi namin palaging kailangan ng mga salita upang ipahayag ang aming pananampalataya. Si Jose ay hindi gumawa ng mga talumpati at hindi rin siya humingi ng pagkilala. Sa isang simpleng pagkilos ng pakikiramay sa pamamagitan ng paglilibing sa katawan ni Jesus na may dignidad, ipinadala niya ang kanyang mga halaga sa isang mas makapangyarihang paraan kaysa sa anumang pampublikong pahayag.
Ang kanyang tahimik na pagkilos ay nagsalita ng mas malakas kaysa sa isang libong salita na nagpapaalala sa amin na ang mabuting ginawa sa katahimikan ay may napakalaking halaga. Ang isa pang kapansin-pansing punto sa kwento ni Joseph ay ang kapangyarihan ng sakripisyo. Ibinigay niya ang isang bagay na mahalaga at matalik, ang kanyang sariling libingan, upang parangalan si Jesus. Ito ay hindi isang simbolikong kilos, ngunit isang taos-puso at malalim na pagkilos. Ipinaalaala niya sa atin na ang tunay na sakripisyo ay nagsasangkot ng pagsuko ng isang bagay na mahalaga para sa mas malaking layunin. At ang ganitong uri ng paghahatid ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang epekto. Higit pa rito, sa pagtrato sa katawan ni Kristo ng may pag-iingat at pagpipitagan, ipinakita sa atin ni Joseph ang kahalagahan ng paghawak sa lahat ng sagrado ng may paggalang. Hindi lamang siya nagbigay ng isang lugar para sa libing, ngunit inihanda ang katawan ng may pag-aalaga, pabango at tela. Ipinakikita nito kung paano natin dapat igalang ang may espiritual na halaga ng may dignidad at pagmamahal. Ang kwento ni Joseph ay naglalarawan din kung paano ginagamit ng Diyos ang mga ordinaryong tao para magawa ang mga pambihirang layunin. Siya ay hindi isa sa mga pinakamalapit na alagad at hindi rin siya nagkaroon ng malaking papel sa mga kaganapan na humahantong sa pagpapako sa krus. Ngunit sa tamang panahon, ang kanyang pagkilos ay mahalaga para matupad ang mga hula. Ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na maunawaan na anuman ang ating posisyon o katayuan, magagamit ng Diyos ang sinuman sa atin basta't handa tayong kumilos ng may pananampalataya. Sa wakas, ang pananampalataya ni Joseph, tahimik at malalim, ay isang patotoo na hindi natin kailangan ng palakpakan o pagkilala para magawa ang tama. Ang pamumuhay, ayon sa ating mga paniniwala, kahit na walang nanonood, ay tanda ng espiritual na kapanahunan. Ang halaga ng ating mga saloobin ay hindi nakasalalay sa kakayahang makita, ngunit sa katapatan ng puso. Manalangin kasama ko, Pai Celestial, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong nagpapasalamat para sa mga aral na aming natutunan sa buhay ni Jose ng Arimatea. Salamat sa iyong katapangan, iyong integridad, at iyong pagpayag na kumilos kahit na sa harap ng takot. Naway ang iyong halimbawa ay magbigay inspirasyon sa amin na mamuhay ng may higit na pananampalataya at katapatan sa iyong kalooban. Kinikilala natin na, tulad ni Joseph, madalas tayong tinatawag na gumawa ng mahihirap na desisyon para sundin ang tama.
Tulungan mo kami, Panginoon, na magkaroon ng lakas ng loob na manindigan kahit na may kabayaran sa amin. Kung paanong si Joseph ay lumabas mula sa hindi nagpapakilala upang parangalan ang iyong anak, bigyan mo kami ng lakas upang ipahayag ang aming pananampalataya ng walang takot. Turuan kaming mamuhay ng may integridad kahit na hindi nauunawaan ng mundo ang aming mga pagpili. Naway ipakita sa aming mga kilos ang aming pagmamahal sa iyo ng higit pa sa aming mga salita. Bigyan mo kami ng karunungan upang parangalan ang banal ng may paggalang at lakas ng loob na bitawan ang mahalaga sa amin kapag niluluwalhati ka nito. Patawarin mo kami, Panginoon, kapag nabigo kami dahil sa takot o kaginhawahan. Kapag huminto tayo sa pag-arte dahil sa opinyon ng iba. Naway alalahanin namin na si Joseph ay humarap sa panganib at naging tapat. Tulungan mo kaming gawin din iyon alang-alang sa iyong kaharian. Naway ang aming buhay ay naayon sa iyong salita, at naway ang iyong lakas ay mahayag maging sa aming mga kahinaan. Gamitin mo kami, Ama, sa lahat ng aming limitasyon upang matupad ang iyong mga dakilang layunin. Sa pangalan ni Jesus kami ay nananalangin. Amen. Kung naantig ang iyong puso sa kwentong ito, sabihin sa amin sa mga komento, paano ka nabigyang inspirasyon ng pananampalataya ni Jose ng Arimatea? Maraming salamat sa panunood. Mag-sign up para makatanggap ng higit pang mga mensahe ng pananampalataya tulad nito.